Hello <clears throat> mga idol, gawa tayo ng lastay. Lalastayan natin papunta dun sa taas kasi magtatanim tayo ng mais. Ganun po ang diskarte para hindi, para hindi tayo maliligaw. Kasi pag ano naliligaw tayo, yan po. Lagyan ko ng lastay para pag pasunod-sunod ang diskarte niya. Hirap din kasi na di mo malagyan dahil tingnan mo naman baga, naduduling tayo minsan eh. Ganito ang buhay sa amin sa probinsya mga idol. Bali, kailangan mo lang talaga na mag diskarte tiyaga. Yan o. Inano ko yung tali yan. Eh, mag, ilastay na siya. Yan na, pangalawang proseso na. Nag-usok na tayo, ugsok-ugsok na tayo yung binubutasan natin konti yung yan, binubutasan natin konti yung lupa para mamaya pag binalikan natin yan, hagis na natin dyan yung ano, tusok na natin dyan yung mais na similya. May dala na akong similyang mais sa aking baywang. <clears throat> Ganito lang ang buhay sa probinsya. Pag isa ka lang nagtatanim, kailangan madiskarte ka. Kasi kung hindi ka madiskarte, eh, madoble-doble yung tanim mo, masapaw-sapaw yan. Kasi alam mo naman pag ah, wala ka namang aasahan na tutulong sa'yo. Yan, harap na ako. Kasi maglalagay na ako ng butil ng mais. Yung butil ng mais, yan na yung bali magdadala sa atin sa <laughs> tagumpay kung may aanihin. So, ganun lang idol, tingnan nyo ah. Naglalagay na ako niyan, dalawang, dalawang ano kasi, inan ako dyan, dalawang idas, dalawang linya. Kaya yung kamay ko parang palipat-lipat o yan. Lipat-lipat. Ah, lipat-lipat. Ang lagay natin ng mais, tig dalawa-dalawa lang. Ang tawag yan sa Mindanao, margati. Margati, margati pagkapugas. Ano yan, palayan ko yan noon, kaso ngayon yung ginawan kong maisan. Kasi para makatikim din tayo ng mais. Yan o, mais yan na dala ko.
Ayan. Mm. Tapos susundan natin yan. Ayan na idol. Oh. Pakita ko sa inyo yung binhi ko ng mais. Yan, binhi ng mais. Tapos mayroon tayong dalang fertilizer complete abono. Yan. Yung tinabunan ko, lalagyan ko na naman ng abono. Hagisan ko. Yan, hagisan ko ng abono. Yan, tatabunan ko siya. Pagkatapos tabon, hagisan ng abono. Kasi pag ang abono, ilagay mo doon sa pinakatabi ng mais sa ibaba, baka mamaya hindi siya tutubo, maluluto ba. Kaya pinatong ko na lang yung complete sa itaas yung abono. Total, pag lumabas yung mais, ma ano niya man yung abono, ma maamoy, maramdaman. Kaya hahataw din yan. Ganun po ang diskarte natin mga brad. Pag nag-isa ka lang magtanim, kailangan tiyaga-tiyaga ka ba ng ano, kasi mahirap din kasi pag mahirap din kasi pag wala kang diskarte, tagal-tagal mo mag ano, tagal-tagal mong mag matapos. Kaya pasalamat ako sa lahat na sumusuporta sa ating channel. Alam nating taga-bukid lang tayo lahat. Ay, hindi naman lahat. Yung iba taga-bukid, ako taga-bukid. Sana kung ano man yung maitulong natin sa ating kapwa na pag sa pagtiyaga na mag-like, share, ganon. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Salamat. Kasi kayo naman ang nakakaalam dyan eh. Kaya thank you po.
Ganito po ang pagtanim mga idol ng mais sa bukid-bukid.
Pag farmers, farmers talaga, wala tayong magawa. Yan.
Importante. Ito palayan ko sa ibaba. Palayan ko sa ibaba.